Ang maling akala.
Teka, pas ma. Ano yan? Tingala ka no. Ay, katakot ulit tingala. Ay, ano ko tapos ma? Ano ka man tingala?
NANI?
Ano ko paudo man lang ko? Ano man ini ah. Kala ko kung naano ka naman ay. Maudo ka man lang pala sana. Ay, man ini ay. Ulo ko lang tula ko.
Oh my God.
Ay, game! Ay, ka pati makasugura. Mm, basta na.
God.
Ay, talaga ni tingala. Ano na tingala?
Ano man kaya nangyari sa imo tingala?
Akala ko kung inano ni si Pasma, maudo man lang pala sana ini. Akala mo kung naano ka naman ay. Ripas ka naman na maray. Ano, akala mo sa mo, eh, P A.
Ah, ano nangyari sa imo tingala?
Ha? At grabe na ang takot mo.
Di pas mo, ano naman, ripas ka naman pati ay.
Yan ang kaya kung ano-ano nang ganyan mo sa diri mo. Pati ipis, binabadil mo na. Butiki.
Akala mo lang kaya maudo si Pasmo, ripas ka naman.
Pati si Bukno, nagkataramay, nagkabadil-badilan nindo. Ilingagot kung anong naglalog sa isip mo.
Kaya mo, oh, ano, ano? Oh, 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 oh.